So, papaano 'pag walang kupras? Kasi 'di ba ang pagkakaalam ko quarterly 'yan, hindi 'yan araw-araw.
Opo, ang opo, ang ginagawa ko, didiskarte ako, nagluluto-luto ng pagkain, ganyan. 'Pag halimbawa, nagbibigay sa akin yung asawa ko ng dalawang daan, ginagawa ko, nagluluto ako ng gulay, tas tinitinda ko sa mga kapitbahay ko.
Mm. Oo. Wow. Diskarte talaga kailangan sa ngayon ano, tama 'yan.
Opo, diskarte po. Opo. Kasi ang hirap 'di ba ng buhay ngayon?
Oo, kailangan tayong mga mga nanay maging madiskarte din tayo, 'di ba?
Mm. Opo.
Lalo na kung nakikita natin kailangan ng tulong ng mga ama, mga haligi ng tahanan.
Opo. Yes po.
Morning po sa ating lahat. Subscribe po natin, Edna Condor. Kalingap Partners mga kaibigan sa Samar, Northern Samar. Ayan, salamat po mga kalingap, mabuhay.
Thank you po, Kuya Val.
Salamat.
Sa bawat sulok ng Northern Samar, may kamay na handang umalalay. Joey the Great at kanyang kasama. Kasama sila Edna Kandoyanski T V, Nelson T V Official, Mix T V.
Okay.
Kaya diri lang na sira.
Good morning, Nay.
Good morning.
O ayan, mga kaninays, papunta na tayo sa pangalawang recommended ni Nay Nympha. Okay.
Ay, ako dayon.
Andito na tayo sa pangalawang bahay na nirecommend sa atin ni Nay Nympha. Okay, kasama pa din natin si Nay Nympha Vlog sa ating volunteer. Ayan, tapos ang ating amba, ayun. Nakasunod. Okay. Maupay. Oh, ang daming aso ah. Maupay. Ay, nakatali siya. Huy, friend tayo ha, friend.
Hello, Ate Edna. Maupay nga aga.
Ang daming sumasagot ah. Ay! <laughs> Ang cute nito.
Sarap po.
Huy, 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 huy.
Tara, di ka dito, Lucky. Si Ate Taid na mo ito.
Huy, huwag kayo maingay ha, kasi interviewin ko amo nyo.
Nung nong, kuha mo na si Lucky.
Huwag kayo maingay.
Sulod na lang yung sapatos.
Sigurado ka?
Oo.
May kalimpyuhon yun pagikan ko. <laughs> Good morning!
Good morning, Ate Edna.
Maulan na umaga.
Maupay nga aga.
<laughs> Okay, diretso lang ako ha.
Sige. Sulod pag may balay.
Andito na tayo sa bahay. Yes. Dito tayo. Okay.
Hello.
Tara, Kuya Jewel.
Ayun.
Sige na, dito na ako.
Okay.
Kamusta? Si Miss Kapokyan.
Ulaling ba?
Basta Kapokyan, maghusay.
<laughs> O, laling
Hindi.
<laughs> Okay, good morning sa'yo.
<laughs> Good morning po, Ate Edna.
Mm, istorbohin kita sandali, ano?
Opo.
Okay, pakilala ulit ako sa'yo.
Opo. <laughs>
Nainay's Edna, member ng The Great Team Waraynon.
Yes, si Nanay is
Ah, actually mga kanaynay, nak- nakilala ko na siya nung first time na pumunta tayo dito para bisitahin yung mga nirecommend ni Nay Nimpa nung una.
Dining pa.
Oh, last month yun, ano? Last month. So, dahil wala na tayong oras noon at naubusan tayo ng bigas, so binalikan natin sila yung mga nakalista.
Opo.
Okay, kumusta ang buhay?
It ito medyo mahirap pero kinakaya. <chuckles> Dahil ano, single mom.
Yes. Hmm?
Tsaka ito lang yung buhay namin, simple lang. Tsaka nag-aano kami para magkaroon kami ng pangnegosyo lang. Mm.
So, anong pinagkakaabalahan mo na hanap buhay sa ngayon?
Sa ngayon po wala.
Hmm?
Wala po kami ngayon pang ano, pang puhunan sa pang ano namin kasi gusto ko sana magkaroon kami ng sari-sari store pero wala pang puhunan kasi yung asawa ko taga nag-aano siya sa bukid.
Mm. Oh.
Nagkukupra.
Ah, so may asawa ka na ngayon, hindi ka na single mom?
Opo.
Oo, ilan anak ni Nay Laling?
Isa lang.
Laling ano?
Isa lang po, Lin.
Lalin? Ah, Lin.
Opo.
Isa lang yung anak ni Nanay Lin. Okay. Nag-aaral na?
Hindi pa po.
Ah, ilang taon pa lang?
Mm. Ano po kasi yung ano ko anak, parang anak-anakang pamangkin.
Ah, okay.
Oo, parang kaming mag-asawa wala kami kasing anak, eh.
Mm. Ah, kayong mag-asawa wala?
Oh, almost seventeen years na kami kasi nagkaroon ako ng ovarian cyst. Kaya hindi ako magkaanak, bale yung pamangkin ko, yun ang ginagawa kong anak-anakan.
Ah. Hmm, okey.
Si Lala, yun.
Ah, okey. So, hindi pa siya nag-aaral.
Opo.
Mm. So, si mister anong trabaho, ano pa hanap buhay ni mister?
Dun sa ano niya, sa tatay niya, siya yung nag-aano sa kopra, sa bukid.
Oo. Oo. Ah, nagkukupras.
Opo, ta's binibigyan lang siya ng 'pag halimbawa nagpapa halimbawa nagkopra na sila binibigyan siya ng limang daan gano'n.
Oo. Mm.
Ta's yun na, yun lang yung pang-ano namin.
Hmm, okey. So, papaano 'pag walang kupras? Kasi 'di ba ang pagkakaalam ko quarterly 'yan, hindi 'yan araw-araw.
Opo, ang opo, ang ginagawa ko didiskarte ako nagluluto-luto ng pagkain ganyan. 'Pag halimbawa nagbibigay sa'kin yung asawa ko ng dalawang daan, ginagawa ko nagluluto ako ng gulay ta's tinitinda ko sa mga kapitbahay ko.
Mm. Oo. Wow. Diskarte talaga kailangan sa ngayon ano, tama 'yan.
Opo, diskarte po. Opo. Kasi ang hirap 'di ba ng buhay ngayon?
Oo, kailangan tayong mga mga nanay maging madiskarte din tayo, 'di ba?
Mm. Opo.
Lalo na kung nakikita natin kailangan ng tulong ng mga ama, mga haligi ng tahanan, mm.
Opo. Yes po.
So, kailangan maging madiskarte tayong mga babae.
Opo.
So, <clears throat> Nanay Lynn, Sa ngayon, sa tingin mo, ano yung pinaka pinagdadaanan niyong problema?
Sa financial po. As in po talaga.
Financial talaga, ano?
Sa financial po kasi parehas kaming walang trabaho. Sabi ko nga sa kanya, kahit wala tayong trabaho, kahit kung sa diskarte lang makaano tayo sa pang araw-araw namin. Mm.
Oo. Ma
Opo.
Pero alam mo, buti na lang at wala pang nag-aaral na bata, hindi pa nag-aaral, oo, yung anak anak anak-anakan mo.
Ah, wala pa po. Anak-anakan ko.
Kasi sa ngayon talaga lalo na 'pag nagsabay-sabay yung pag-aaral ng mga bata, kasi ang mahal ng edukasyon din ngayon, 'di ba?
Opo.
Mahirap mag-budget sa pang-araw-araw na pagkain ano, lalo na lalo na kung may nag-aaral na.
Sobra. Oo nga po.
Mm. So, Nailin, 'pag ganito, Nailin, 'pag andito, 'pag wala si mister, anong pinagkakalibangan mo?
Minsan nag-e-extra-extra, mag-aano kami sa kapitbahay na, "Oh, saan dito mag-ano, maglabandera, tara punta tayo," gano'n.
Mm. Ah. Ah, so pati paglalaba pinapasok mo?
Opo. Yun lang po tapos Oo, opo.
Oh, sabagay kasi may oras ka naman ano, oo, kasi wala na.
Tapos ito yung mga alaga ko. <laughs>
Isa 'yan sa pinagkakalibangan mo, yung mga alaga mo.
Yes po, ito po yung alaga kong pusa, ayan.
Mm. Ayan.
Siyempre pagkain din nila. <laughs> Yun po.
Yun. Anong pagkain nila?
Kung anong kinakain namin, yan din pagkain nila, <chuckles> kanin din po.
Ah, kanin din. Ah, okey.
Opo.
Oo, may ano pa siya, oh.
<chuckles> May kwintas pa.
May kwintas pa.
<laughs>
Talaga.
Oo.
Ipaalam ko lang sa'yo at least aware ka.
Opo.
Yung process namin sa vlogging is i-a-upload namin sa channel namin 'to, okey lang sa'yo?
Opo. Opo.
Okey. Then, 'pag nakita ito ng ating mga viewers or ating mga sponsor, ah, 'pag pinabalik kami sa'yo, ibig sabihin, yung mga kahilingan ng mga nai-interview namin, yun yung time na babalik kami para madala yung kahilingan niyo.
Op
Kung may sponsor o viewers na, ah, magsabi sa amin na balikan mo 'to at i-grant yung kahilingan nila.
Opo.
Yun yung process namin sa vlogging.
Ah, sige. Opo.
So, okey lang naman sa'yo?
Opo.
Okey. So, ngayon tatanungin kita, kung halimbawa dumating yung point na yun, ano kayang tulong yung mas kailangan mo?
Ang ano ko, gusto ko lang magkaroon ng ano, negosyo. Yung maliit lang, yung simple lang po.
Yes. Mm. Gaano kaliit sa tingin mo?
Magkaroon lang ako ng s Gusto ko magkaroon ng ano, sari-sari store, yun lang.
Anong negosyo muna yon na pangkabuhayan? Sari-sari store. Kung halimbawa, mag-grant yun, saan mo naman itatayo?
Diyan po, diyan sa ayan po, opo.
Dito mismo sa labas ng bahay mo? Ayan, yan, yung space na yan.
Opo.
Sabagay, maraming tao dito, ano, sa lugar na to.
Opo, 'tsaka dito yung daanan papuntang Boulevard.
Oo. Ah, dito.
Opo.
Mm, so, sa tingin mo talaga magki-click dito yung tindahan?
Diyan po. Opo.
Na-try mo na ba before?
Yung doon pa kami nangungupahan. Pero sa ngayon wala. Dito kasi, dapat dito ako mag-ano kasi yun lang, wala talaga kami puhunan.
Hmm.
Pero nakikita ko naman, malaking kita dito sa pagmagtinda.
Puhunan. Oo, kasi hmm.
Kasi tingnan mo doon sa harapan, di ba ang lalaki ng tindahan?
Oo, kasi malayo kasi sa doon sa pamilihan.
Mm. Dito kasi pag may nag-walking, nagjo-jogging, dadaan yan dito.
Dito dadaan, mm.
Tapos minsan, minsan wala akong tindahan kasi meron ako nga dyan traveling maliit, hindi ko pa yan nabubuksan.
Oo. Hmm.
Kasi sira pa.
So, sa tingin mo Nailyn, mga magkano naman yung puhunan na kakailanganin mo?
Siguro mga ano lang, mga twenty ganun. Kasi maliit lang naman yung tindahan ko. Gusto ko lang maliit, simple lang.
Mm.
May bigasan. Kasi mas importante kasi dito yung, yung arawan, yung pang-araw-araw.
Okey. Oo, yung pang araw-araw nag oo.
Bigas, uling, mga pang-araw-araw talaga na lagi.
Cooking oil, yung mga gano'n, 'di ba?
Opo, mga ganun po.
Ah, itlog sa umaga, noodles, mga gano'n, 'di ba?
Oo, tapos, opo.
Mm, yung araw-araw.
Tapos pag halimbawa, magkaroon ng extra, di magluto-luto, ganun.
Oo, gulay ano, mm.
Gulay. Dito kasi kailangan pangmasa yung benta mo.
Yes.
Kasi pag hindi pangmasa dito yung pagbenta mo, walang bibili sa'yo.
Walang bibili.
Tapos yun, syempre hindi maiwasan sa tindahan rin, may uutang, ganun.
Mm. So, ang gulay dito magkano yung takal?
Ang takal dito twenty-five.
twenty-five, ay oo nga pangmasa nga. Kasi sa labas thirty to thirty-five na, 'di ba?
Pangmasa. thirty-five. Pag halimbawa, ano, pag isda, ganyan, benta mo niyan dito, forty,
Oo. Ah, mm.
mm,
Eh, doon kasi fifty, sixty gano'n, oo, gano'n, yeah.
fifty, sixty, sixty-five. Pero pag dito kasi, alam mo naman yung buhay namin dito sa mga kapitbahay ko, mahirap din.
Oo. Yes.
Mm.
So, talaga yung price niyo dito hindi kayo puwedeng, ah, pumareho doon sa labas, oo.
Tumaas o sa labas. Kahit ngayon, di ba, mamahal yung mga bilihin, pero kailangan talaga tipid at pangmasa yung benta mo para mabenta, para maubos.
Mm. Mm. Yes, mm.
Kasi pag di mo pangmasa yung pagbenta mo, wala.
Okey.
Papanisan ka ng ulam.
Oo, tapos siyempre, ah, malulugi ka dun.
Oo.
Kain kapital yun, kain puhunan, 'di ba?
Opo.
Tsaka siyempre pagod.
Mm.
Mm. So, Nailyn itong tinitirhan niyo sa inyo 'to o nagrerenta kayo?
Nagre-rent po kami dito eh.
Oh, nagre-rent kayo dito? Magkano renta niyo dito?
Opo, kaya five hundred po.
Ah, okey. Pwede bang i-flex yung bahay mo?
Opo.
Okey, ayan dito tayo magsimula.
Ito po.
Ayan, diyan po naupo si Nailyn, tapos yan na po yung kusina, yung lababo nila, opo, yan na po, oh.
<chuckles> Yan lang.
Oh, tapos yan na po, ayan na po, oh.
<laughs>
Oh, pag pag, ah, paglingon mo diyan na po yung harapan ng kinauupuan, gano'n po kasikip yung tinitirhan nina Nanay Lynn.
Oo. Tapos dito, kwarto ko.
Tapos pag pagharap mo ulit, yan na po yung tulugan nila, yung kwarto nila, ayan na po.
Yan, yung bubong ko.
Opo. Pero nakita ko na maano si Nanay Lynn sa bahay, masinop, kasi nasa ayos.
Opo. Opo.
Yun yung sinasabi na wala sa sitwasyon yung pagiging malinis at pagiging maayos sa tahanan, 'di ba? Kasi oh, ganun lang yung bahay pero makikita mo na Malinis.
Mm.
Naka, nakalagay sa tama yung mga uh, lalagyan.
Ay, salamat.
So, ayan. So, ayan, Nanay Lynn. So, yun lang. Mayroon akong dalang bigas dito. Ah, to, lagay ko na dito.
Thank you po, Ate Edna.
Oo. O, galing, oo.
Salamat po.
Galing yan kay Sis Beth Jones. Anong masabi mo?
Thank you po, Sir
Sis Beth Jones.
Sis Beth.
Oo.
Salamat po sa pagbigay niyo po sa akin ng bigas. Salamat po. One more blessing po.
Okay, ayun. Ayan, two hundred pesos from, ah, from Manay Tiri Anderson.
Thank you po, Ate. Hello po, Ma'am Tiri. Thank you po sa pangulam. Makakain na rin ako ng babo. <laughs>
Bakit palagi na lang bang gulay?
Lagi na ng tuyo. Tuyo, minsan duko.
Mas healthy kung gulay na lang, diba?
Kaya nga, tuyo tsaka Maggi.
Mm.
<laughs>
Ay, well, laban lang tayo. Ano, laban lang, oo.
Laban lang sa buhay. Kung anong hamon, go lang tayo ng go.
Oo. Importante sabi pa nga, in good health lang tayo, diba?
Yes po.
Kasi kahit naman anong uh, rangya ng ating buhay, kung may mga sakit naman, wala din, diba?
Mm.
So, pray na lang tayo na sana palagi tayo nasa mabuting kalusugan.
Yes po.
Okay, yun lang, Nailin. Bye-bye na.
Bye-bye. Salamat po.
Okay.
Na siya eh.
Oh, ayan. Please support po sa ating founder, ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, ah, and Kalingap Rab para po sa patuloy na paglingap. Okay, labas muna ako mga nainays. Doon ako magpatuloy sa pag-outro. Ayan mga kanaynays, ah, gusto ko lang mag-thank you sa ating mga sponsors na palaging andyan para makisa sa ating advocacy dito sa Northern Samar. Of course, Manay Tiri Anderson, Ma'am Hawaii, Sis Beth Jones, Miss, Sis Marcelina Fedorowicz, Sangka Ima Vlogs, Miss R N D B, Kalingap Grace, Ma'am Sally Negan, thank you, thank you po.
Hmm? Sino pa? Ah, tapos? Sino pa?
Sangka Elet Lumagbas Bunyol, Sis Claire San Malinica, and Ma'am Beverly Crimson.
Saka? Saka? Ma'am Hawaii.
Thank you, thank you po. Done na.
Ay, wala.
<laughs> Una sila. At siyempre kasama natin ng Amba Joey the Great at ang ating volunteer na Nimpa Gallanosa.
Good morning mga Nag-outro siya, nag-intro.
<laughs> Nag-i-intro siya, nag-outro ako. Back to back kami. <laughs>